You guys. Hi, Dam. Hi, hello. Hi. Ah. Nami karon guys sa <laughs> Nami karon sa S M North Reclamation guys. So nami tuyo diri guys, nami paliton. Ah, paliton. Nami anhion diri guys. So sorry nami diri guys. Uh, Dugay na ka diri makandam. Say kasulti nimo dam.
Wala oy.
Wala. <laughs> Sorry, sorry sa S M North Reclamation guys. So, narami pangita ato mi sa Ace Hardware guys. Mami adto dito. Pangita pa namo ang area tasa to dapit.
Di ba mao siguro? Pikas
Pero dito to dapit siguro dam. Ato na ang technician guys para mag sa bawal so mga mga yumin dito kanang kuan. Kami diri guys. Oh, narto ang diri nga mo.
Ay, wala na ako nakuha na.
Oh. May plano to siya mag-order ani guys sa una. Ano wala na maka-order dam.
Ano sa pikas ang is hardware oy, wa diri.
Mag sa ubos to sa dam. Dito taga sa.
Dili ubos ay.
Muna yung plano guys, mapalit siya ani pero wala siya modayon. Ano makadayon dam?
May kwarta.
<laughs> Kasi kwarta guys. Mahal ka no guys, may kwarta. So yan guys, back sa among hamtam sulod. Ah, dito dito.
Wala tayo lang sa din.
Sama pang ipangita guys, sa to dapit among atuan guys. Dako ra ba kay ng S M guys? Daan na lang mapangita ni guys.
Di ba ito pikas?
Ha? Amot lang. Sa mangutana ta sa guard.
Dili dito. Dili dito lang ay sigbutan.
Ah, nangutana na guys.
Ako nakalimot tayo sa dapita.
Ay guys, so, so sorry sorry sa sabi ni karon guys, nangita mi kaayuhan diri guys, ni Perry. Um, oxygen. So vlog vlog na lang mi ni Perry guys kay wala nami ano sa dam? Dam.
Ito tara na, alam ko tara ulain ko.
<laughs> Yang gipangita ang hardware guys sa dapit. So bahala siya. Patuloy pangita ko na mo to sa dapit ng hardware guys. Ace Hardware.
Ay, uy, si takto.
Yan. So sige na guys, nanta magdugay sa tong vlog. Kami karon sa S M. So, banding-banding lang mi Perry guys sa S M guys. Dala sursuroy mi ba sursuroy.
Ah,
Ah, okay. So ayan guys, thank you so much. Please, please subscribe, follow my page and my my subscribe my YouTube channel guys. Rizal po guys. Ayan guys, don't forget guys to follow, follow my page and my TikTok account guys. Nasunod na ito ng mga vlog guys. Thank you so much guys. Tanam diri dol guys. Oh, dol dol lang siya mas. So ayan, bye na daw. Bye. Thank you for watching guys. Thank you so much guys. Bye.